Meron akong announcement. Huwag mo nang tayo la. Makinig kayo. Nagsimula na ho tayo noong July 15. So, nagsimula tayo ng 5 to 6:30. Ngayon, no, marami nag-request kung po pwede sana, Willie, dagdagan nyo naman o sa inyo, sa TV5, ang oras. Eto ho, panoodin nyo, may sorpresa kami sa inyo. Watch this. Are you ready? Mga kababayan, mga kapatid, at lahat ng klaseng tawag sa inyo, basta Pilipino ka. Mapapanood nyo na po ang Wil to Win, Lunes hanggang Biyernes. Anong oras? Ito ang sorpresa sa inyo. Wil to Win, 4:30 to 6:30. Dito yan, sa TV5. Kayo ang bida dito, araw-araw.
Wow!
Okay, so magsisimula na ba tayo sa Monday? Monday, alas 4:30 na po. We have 2-hour show para po marami tayong magawang saya at laro para sa inyo. So starting Monday, 4:30 na po ang Wil to Win!
Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win.
Sana ho, eh, subaybayan yung programa ito dahil marami kaming games na gagawin pa sa mga darating na maglalaro. Anong oras na tayo sa Monday? Anong oras na?
4:30!
Yan! Para mas marami kayo. Ibabalik natin yung dalawang putukan. Ibabalik natin yung Wheel of Fortune. Ibabalik natin yung Pera o Kahon.
Wow!
At may mga guest na tayo, mga artista.
Uy!
Starting Monday, meron tayong mga performers. So, mga Viva Artists.
Wow!
Viva Artists po. Okay ba? Bibsi, di ba? Marami tayong mga bisita.
Yes!
Yes! Ang gagaling po ng mga Viva Artists.
Exciting yan, ah!
Oh, di ba?
Sino kaya itong mga Viva artist na to?
So, starting Monday po, 4:30 na tayo. Mas maaga ang dating nyo, mas maaga at mas masaya. Iniisip namin, siyempre alam namin, kayo ho ay nagre-renta ng mga jeep, gumagastos sa inyong mga t-shirt. So, naisip namin ng TV5 Media Quest na kahit papano, eh, makatulong naman kami sa inyo, napasaya kayo, hindi man kayo nanalo sa games, meron naman kong ambag para sa inyo. Okay ba yon? Maraming maraming salamat.
WIL, WIN. Will to win, tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Panalo ang lahat. So will to win, will to win.